Emosyonal na kinundina ni Justice Secretary Leila De Lima ang pagpatay sa kanyang security aide. At dating D O T C Secretary Leandro Mendoza naghain ng not guilty plea sa kasong graft and corruption kaugnay ng N B N Z T E deal. Naomi Dayrit, ikwento mo.
Napaiyak si Justice Secretary Leila De Lima na magbigay ng speech sa flag raising ceremony sa D O J.
Po masakit.
Dito kinondena ng kalihim ang pagpatay sa kanyang close-in security aide na si Ali Quintos.
So that the Whatever was the reason for the killing of Ali, he certainly did not deserve that kind of death.
Biyernes ng umaga, natagpuan sa San Ildefonso, Bulacan ang bangkay ng trenta'y dos anyos na si Quintos. Lumabas sa autopsy report ng N B I na bukod sa isang tama ng baril sa kilikili, bali rin ang kaliwang kamay ng biktima, may mga marka ng kagat at may saksak, mga senyales sa tinorture din umano ang biktima.
Can we just have a minute?
Iniimbestigahan pa kung personal na galit o may kinalaman sa trabaho ng biktima ang krimen.
One of our own is now crying for justice.
Ipatatawag ng Senate Committee on Foreign Affairs si D O J Secretary Leila De Lima para hingan ng paliwanag kung bakit pinayagang makalabas ng bansa noong Biyernes ang Panamanian na nanggahasa umano sa isang labing-walo anyos na Pinay. Pero sagot ni De Lima, hindi siya ang dapat sisihin. May diplomatic immunity daw ang suspect na si Eric Shicks dahil nagtatrabaho ito sa Panamanian Embassy. Wala rin daw kapangyarihan ng D O J na magpalabas ng watchlist order dahil sa T R O ng Supreme Court. Naka-wheelchair at hindi makapagsalita si dating D O T C Secretary Leandro Mendoza nang dumating sa Sandiganbayan kanina. Sa pamamagitan lang ng pag-iling, naghain ng not guilty plea si Mendoza sa kasong graft and corruption na isinampalaban sa kanya ng ombudsman kaugnay sa maanomalya umanong N B N Z T E deal. Kapwa akusado ni Mendoza sina dating first couple Gloria at Mike Arroyo at dating COMELEC Chairman Benjamin Abalos. Sa June four nakaschedule ang pre-trial ng kaso pero hihilingin ng kampo ni Mendoza na ang abogado na lang niya ang humarap sa paglilitis. Dumagsa ang mga O F W sa konsulada ng Pilipinas sa Hong Kong para magparehistro sa overseas absentee voting sa darating na eleksyon. Mahigit one hundred forty thousand na Pinoy roon ang target na marehistro ng konsulada. Naomi Dayrit, News five.